Ayan, welcome back sa YouTube channel. Ayan, pupunta tayo ng Dingalan ngayon. Ayan, mga kapwa natin, mga riders.
Dito ba kami?
No? Parang ano ah, parang malabo. Ito. Yan, kay boss. Dito tayo gumawa ng nakaraan eh.
Dito yung vlogger sa kainan dyan, oh.
Oh, yan, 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 yan. Ito yung kay boss. Ah, wala yung truck ni boss.
Yan, yan, yan.
Ayan, dito kami gumawa. Wala yung truck ni boss, oh.
Yung vlogger.
Shout out sa'yo, boss.
Dito kumain yung vlogger, oh.
Ito, ayan, oh.
Ayan, oh.
Ayan yung tinatawag nilang Bato Ferry, mga ka-experience. Papunta tayong Dingalan. Ayan, Bato Ferry. Kita mo? Oh. Ayan. Ayan. Nasa, ano, magmula Angeles City hanggang Dingalan. Nasa 170 kilometers, no, hanggang doon sa liliguan namin, no. Ayan. Ito mo naman, ayan. Ilog yan, mga ka-experience, dinadayo din yan. Ah, dagat sila maliligo, Brad. Tong kasunod natin, Brad, oh. Dagat sila, ayan, oh. Yan. Yan. Ayaw nila maligo sa ilog, kaya sa dagat daw tayo, mga ka-experience. Ayan. Dire-diretso tayo. Yan, oh. Ganda. Oh.
Bahay ng Ita.
Ayan, dami. Ganda ng bundok tanawin dito. Talagang mabubusog ka dito ng ano, paningin, no. Ayan, sa bundok na to. Ayan. Ayan, ito naman kami. Ayan, punong-puno ang van. Ayan, punong-puno. Ayan. Meron kaming dala-dalang lutuan, saka pagkain, drinks, yan, no. Yan. Ito, medyo ginagawa yung ano, nire-recraft ng mga ka-experience, ayan. Ito yung dinala natin kasi medyo malaki kumpara sa CRV, maliit. Hindi kami kasya doon, no? Ayan. Maligayang pagdating! Yay! Ayan, ah. Ano, picture kayo rito? Ah, picture, picture kayo. Ayan. Shout out sa inyo! Ayan.
Ayan, ang dami nila. Papuntang Dingalan lahat to mga to, mga nakaparada na to. No? Kaya pupunta ng Dingalan to mga to.
Taas na, brad, oh.
Ayan. Yan, papuntang Dingalan lahat to mga nakaparada na to. Tayo pupunta rin tayo ng Dingalan. So, maliligo tayo sa dagat ngayon, mga ka-XP. Kita nyo? Ang ganda ng araw, oh. Madaling araw pa lang, umalis na kami sa bahay namin sa Angeles. Sa Pampanga, no? Ayan. Kita nyo naman yung dito, oh. Oh. Ganda. Daan na to, papuntang Dingalan. Shout out kay boss. Wala nga lang yung mga truck niya. Nakita ko wala yung mga truck niya. Yung ginawa namin wala.
Shout out kay boss.
Baka nagbiyahe sila, no? Yan, shout out kay boss.
Kinood, kinood ka niya.
Oo, sigurado mapapanood niya tayo. Ganda, oh. Ganda ng ano, ng view ng bundok na to, brad, oh. No? Kung dito yung bahay mo, parang hindi ka magsasawang manonood, eh. Sa mga bundok, eh, ano, ayan, oh. Ganda. Ito ng mga landscaping, yan, dito marami. Tingnan nyo mga ka-experience, dami dito. Ayan, oh. Ayan, oh, dami dyan. Oh. Oh, ayan, kabilaan yan. Mga bato yan. Mga pan-landscaping na bato. Ayan, no? Dami. Ito, madami din dito. Ayan, no? No? O, pang-landscaping yan ng mga bato. Hindi yan yung batong ginagamit nyo, ha?
<laughs> Kamukha lang, Puting bato lang kamo.
Pang-landscaping yan, mga ka-experience. Oo, kamukha lang niya ng puti, pero hindi yan ginagamit, ha?
Oh, sir! Sir!
Dagat na, GR!
Dagat na! Pa!
Ba? Yun, oh. Ganda ng view talaga, oh. Brad. Ayan, oh.
Siya na puti!
Loaded! Dami! Ayan, oh. Oh. Naka-aircon yan! Ayan, oh. Ilog pa lang yung nakikita nyo, ha. Hindi pa dagat yan.
Baka akala nyo dagat yan, ha?
Oo.
Di ba yan? Ilog pa lang yan. Buntot pa lang niya yan.
Ilog pa lang yan. Ilog pa lang. Yan, hindi pa dagat yan. Malayo-layo pa tayo. Tayong magandang dito sa ano na to, bundok sa papuntang Dingalan, Brad, no? O, ito. Oh. Ano ba yan? Kalabasa? Pakwan? Mukhang pakwan yan, ah. Ah, kalabasa. Oh, kalabasa.
Dahil ng pakwan yan, guhit-guhit.
Ang laki, ah. Ang laking kalabasa.
Yun, no. Marami rin pala rito ano, kubo-kubo, ayun, no, sa kabila. Ayun, no. Dami rin pala dito, mga kaso mabato, mas maganda doon sa Bato Ferry. Galing pala ng bundok yan, no. Ayan, no.
Oh, tao. Ayan.
Hindi pala gano'n. Parang humina yung hatak nito, Brad, sa akyatan, no. Parang sakal siya, Brad. Oh.
Pero malakas naman, oh.
Ha?
Mahina yung kanya.
Oo, mahina siya. Kailangan niya ng buwelo.
Hindi meron kada. Ayan, oh. Puro taas to, oh. Oh. Di ba nag-shift naman yan pag mabilis siya?
Oh, parang kasi nakakwarta kinta kasi siya, kaya naka-high na kagad siya, Brad. Ayan mga ka-experience, no? Andito sa Dingalan, ayan. Sa Dingalan na tayo mga ka-experience.
Kaway, kaway po, video po to. Yan. Kaway, kaway. Oo, kaway, kaway, ma'am.
Ano lang siya, Brad, dahan-dahan lang siya, Brad, bumababa, Brad, hindi naman agad yung biglaan, ano. So, ang ganda naman ng daanan dito, hindi siya, ano, sobrang ahon, sobrang patirik na pababa, hindi naman, no. Tingnan mo, ano lang, smoother lang siya, Brad. Ang loko, itong isa na to medyo malalim-lalim yata.
Pag ako, kinaya nga ng motor.
Ah, sisiw, oh.
Tsaka pag pauwi natin mamaya, wala tayong mabigat na karga eh.
Sisiw, Brad, oh. Tingnan mo, Brad.
Ba't uwi ka na mamaya?
Ay, bukas.
<laughs>
Hindi pa nga ako ligo.
Hindi, baka mo uwi na daw mamaya.
Tsaka hindi pa ako nakakainom ng beer, ano ka?
Ayun, oh, yun ang dagat, Brad, oh. Yun ang dagat. Ayun, oh, dagat na yan, oh.
Ano lang, nagre-reflect yung araw sa'yo. Ano?
Ano, balik ko na.
Turn right, Tana.
Alright. Oh. Right. Right, right, right. Ayan po si pare ko, yan.
Pare ko pulis, oh.
9 kilometers.
Merkado, maganda pala sa Merkado, Brad. Dahil may gandang ayan yung ano, Family Beach Resort, no? Pero hanap pa tayo ng medyo mas maganda dyan. Ayan. Pag-videoin mo, Brad. Di baling edit na lang natin. Ay, ito nga, dito nga yung Brad. Ayun yung hindi tapos, Brad. Ayun yung pinakita niya, Brad. Ayun, oh. Yun, siya nga yun, Brad. Yun.
Ayan ang family
Eh, yung ginagawa.
Oh, Family Beach Resort.
resort.
Ito yon, ito yon, ito. Hanap tayo doon ng medyo, ano, medyo mas okay-okay pa na lugar, no?
Ah, CR, CR kano?
Ah, ito, RCR naman to. Beach Resort.
Oh, matuya CR. Matuya CR, Brad.
Oo.
Diyan din dala, no?
Deserve. Sana pumunta kayo ng dulo. Sabi na Papa, saglit lang. Naka 1 minute na. Dahil sila. Pa! Pa! Okay na. Pa! Okay na. Pa!
Naka 2 minutes ka na.
Ayan mga ka-experience. Ayan, ang ganda ng view ng ano, Dingalan. Ayan. Okay, ligo na kayo! Ligo na kayo! Ligo ka na, Jel! Ay, atid mo pala to doon muna. Ayan. Ah. Woo! Ah, palibutan ng dagat. Dingalan. Ayan oh. Yan, punta na kayo dito mga ka-experience. Ganda ng dagat dito. Ayan. Mabato lang siya, mabato. Pero napakaputi ng ano, ayan oh. Oh. Ayan, ang puti. Ayan, ayan, malaking alon, malaking alon. Ooh, lasak yan. Hintayin ko yung malaking alon, hintayin ko. Oh, lasak yan. Brad, ayan, Brad, malaki, Brad. Brad, malaki yan, Brad. Woo! <laughs> Woo! Ayan, mga ka-experience. Ayan. Ligo-ligo pag may time, no? Ayan. Ah. Ganda ng view dito, mga ka-experience. Ayan. Ayan, oh. Oh, may banana boat pa. Ayan. Ayan. Ayan, Dingalan. Aurora. Ayan. Ayan, Dingalan Aurora. Ayan. Ganda. Lakas yung alon, masarap siya magpamassage, no? Ayan, oh. Oh! Lakas! Woo!
Yan mga ka-experience, no, naligo na ako, nagbanlaw na ako. Yan, sila naman yung naliligo ngayon, no. Yung asawa ko, mga anak ko, mga ka-experience, no. Ayan. Shout out po sa inyo mga ka-experience. Ayan. Dingalan Aurora. Mga ka-experience, ikutin natin ang camera, no? Ayan. Yun, ganda mga ka-experience, no? Palubog na yung araw at hanggang alas 5 lang po pwedeng maligo dito. Ipinagbabawal ng Coast Guard ang paglagpas sa alas 5, no? Pag alas 6 na, hindi na pwedeng maligo, no? Mga ka-experience, pinagbabawal po ng Coast Guard mga ka-experience, no? Yan. So yun, pagtapos dito, doon naman sa Bato Ferry mga ka-experience, no? Ayan. <clears throat> Ayan mga ka-experience, no? Ayan, nasisilaw lang ako sa araw. Ayan, kita nyo naman ang ganda ng Dingalan mga ka-experience, no? Ayan. Yan, no? Yun. Yun, no? Ganda. Ligo na kayo dito mga ka-experience sa Dingalan, no? Yan. Ganda po. Kung naging white sand to, palagay ko mas maganda pa to sa Boracay mga ka-experience kasi kita mo yung pagka-letter C niya hanggang doon sa bundok na yon. Yun, hanggang doon sa bundok na yun, hanggang dito, yan, oh. Paikot yan mga ka-experience, ayan, oh. Ayan, paikot yan doon mga ka-experience, no. Ayan. So yun, ito. Liligo yung pamilya ko dito mga ka-experience, no. Nasisilaw lang tayo sa araw ngayon. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo dahil running 8,000 subscriber na tayo mga ka-experience, no. Yan. Yan po mga experience, silaw sa araw. Maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa YouTube channel natin mga ka-experience, no. Yan, thank you, thank you po. Yan, salamat sa suporta sa inyong lahat. Mga sumusuporta sa Jonathan Auto Experience, no. Yan, sana patuloy kayo sumuporta at sa madagdagan pa yung turo ko mga ka-experience, no, pagdating sa airbag suspension, no. Yan, maraming maraming salamat mga ka-experience. Dingalan Aurora. Yan.
Ganda. Punta na kayo dito mga ka-experience. Ganda po dito. Bato lang pero sulit yung dagat, oh. Kita mo naman, ganda ng buga ng dagat. Abangan nyo yung Bato Ferry mga ka-experience, no, sa Laur, Nueva Ecija. Doon naman tayo bukas, araw ng linggo. Dahil ngayon araw na Sabado, andito po tayo ngayon mga ka-experience sa Dingalan, Aurora. Ayan. Ang dami naliligo mga ka-experience, oh. Ayun, oh. Oh, ah. Ganda niya, ang dami naliligo. Lalo doon sa may bangka na yon. Zoom natin para makita nyo. Oo. Ang dami naliligo mga ka-experience, no. Oh, yeah. Wow, ang laki. Sulit to mga ka-experience, oh. Ayan. Ayan. Tapos ang binayaran namin sa cottage, no. Doon yung cottage namin, yan yung cottage namin na binayaran namin siya ng ano, ng 3,500 lang, no. Ayan, dalawang kama na yon mga ka-experience, no. Hati-hati sila. Yung iba matulog sa sasakyan, yung iba may dalang tent, no. Mas exciting. Ayan mga ka-experience, Dingalan, Aurora. Ang ganda ng view mga ka-experience, no. Ayan. Ayan, Dingalan, Aurora Beach Resort. Siguro doon sa parte na yun, meron pa mas maganda. So ito lang ang napuntahan namin mga ka-experience, no. Ayan. So yun, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta mga ka-experience. Hanggang dito na lang po ang Dingalan natin, no. At bukas po ng umaga, uuwi na tayo. Yan, oh, kita nyo. Uwi na tayo ng... hindi muna pala tayo uwi, dadaan tayo ng Laur. Dahil magbabalaw tayo sa ilog, no. Mga alas 5 ng madaling araw, alis na tayo rito. Para saktong alas 7, nasa Laur na tayo mga ka-experience. So kaya alas 6, no. Yan, hindi ko alam yung eksaktong oras mga ka-experience, no. Yan. Kita nyo naman mga ka-experience. Ayan. Diba? Yan, oh. Oh, ha. So yun. Thank you sa lahat ng nanood.
Abangan nyo yung part 2. Part 2 tayo sa Laur, mga ka-experience, no? Ayan. Ganda. Ligo na kayo dito mga ka-experience Dingalan. Ang mura ng bilihin, ang mura ng cottage, no? So, pasok sa pang-family. Pang-family na budget mga ka-experience. Pasok. No? Ayan. Uy, maabot na dito yung dagat, ah. Yun, no? Yun, no? Yung sounds ng dagat, napakaganda mga ka-experience, no? Lalo na kung nagtitent ka dito. Di pwede naman mag-tent dyan mga ka-experience, eh. Yan, no? Pagkagabi, yung sounds ng ano, lalalala. <laughs> Yung sounds ng dagat, napakaganda pakinggan. Ayan, no? Ayan, no? O, kita nyo? O, abot dito yan, abot dito. Ayan, ayan, sabi siya, abot dito eh. Ayan, no? Ganda. Dingalan na Aurora, mga ka-experience. Pasyal kayo dito. Ayan. Yun. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you po sa inyo mga ka-experience. Yan. Shout out sa inyo mga ka-experience. <laughs> Yeah, alulod ka dyan. Loko ka. Hindi na siya makabangon. <laughs> <laughs>
Ay, lalaki ng alon.
Ayan, sa puling siya niyan, sa puling siya niyan. Wala. <laughs> Tinagulong-gulong na naman yan. Tino. <laughs> Ligo ka na. <laughs>
May mga tao doon eh.
Ah, tulog na si Toto?
Pwede, alam mo si Lena, sinaboy ng dagat.